Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 241 hanggang 245. Kabanata 241. Si Jovia ay naagrabyado sandali, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabing hindi kumbinsido. Gusto kong makipagkumpetensya sa kanya, kung kaya niya talaga, hihingi ako ng tawad sa kanya. Hanggang kailan ka magpapakatanga? Hinipa ni Chunky ang kanyang balbas at dumila. Natigilan ang nasa gitnang gulang na lalaki mula sa pamilya Song na katabi niya. Walang nag-isip na ang lakas ni Charlie ay talagang mas mataas kaysa kay Chunky. Medyo natarante rin si Honor. May kaunting brush ba talaga ang batang ito? Paano ito posible? Umasa lang sa kanya? Makumbinsi kaya si Chunky? Sa sandaling ito, sinulyapan ni Charlie si Jovia, at nakitang puno ng galit ang mukha nito sa kanya. Ang maliit na mukha ay namula, at siya ay mukhang hindi nasisiyahan. Natuwa, at nagtanong, ako hihigit pa? Siyempre, ito ay medikal na kasanayan. Inikat ni Jovia ang kanyang mga mata at biglang ngumiti. Ang batayan ng tradisyonal na gamot ay makita, marinig, at magtanong. Mas mahusay tayo. Sabihin mo sa akin, sa harap ng lahat ng tao dito sa room, anong klaseng sakit meron ng old Song? Saan yon? Maaaring mukhang simple na sabihin ang mga sintomas ng pasyente mula sa pulso, ngunit ito ay higit pa, mahirap para sa tradisyonal na gamot. Kahit si Chunky mismo ay maaaring hindi ito ganap na makita. Gayunpaman, ito ang husay ni Jovia. Siya ay nasa mga bisig ng kanyang lolo mula noong siya ay isang taong gulang, at nakakita na siya ng hindi bababa sa libu-libong mga pasyente. Ang kanyang memorya ay kamangha-mangha, at naaalala niya ang halos lahat ng sakit, at suriin ang mga ito. Sa paglipas ng panahon, nakikita niya ang kalagayan ng kabilang partido mula sa kanilang mukha, at siya ay halos sigurado dito. Jovia, hindi ba ikaw si Miss Difficulties? Hindi nasisiyahang saway ni Chunky.
Gayunpaman, walang inaasahan, tumango si Charlie at ngumiti, kung gayon, depende sa'yo. Nang makita ang pangako ni Charlie, hindi na nagsalita si Chunky, gusto rin niyang makita ang kanyang mga detalye. Mauna na ako, tuwang-tuwa si Jovia, at agad siyang humakbang, naglakad at dahan-dahan humarap sa karamihan. Tinitigan ng mabuti ang kabilang panig. Pagkaraan ng 10 minuto, ngumiti si Jovia at sinabing, lahat ako ay optimistic. Namumula si Uncle Song sa kanyang katawan at paalang naguhit sa kanyang noo. Siya ay dapat na naghihirap mula sa mataas na presyon ng dugo. Siya ay karaniwang may magaan na pagkain at umiiwas sa malalaking isda. Nang matapos siyang magsalita, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ng pamilya Song ay bumulalas. Nakakamangha talaga ang henyong doktor na si Jovia. Mayroon siyang mataas na presyon ng dugo. Muling itinuro ni Jovia si Honor at sinabing, ang kanyang kilay ay pula, ang kanyang mga mata ay maulap, mayroon siyang lagnat sa baga, at halos gumaling na ang kanyang kalagayan. Napangiti ng mapait si Honor, hinahangaan ko ito, inubo siya at umabot sa baga noong nakaraang linggo. Siya ay halos gumaling na. Idinagdag ni Jovia, tungkol kay Miss Song, kung minsan siya ay may hindi regular na regla at panregla, na dapat ay sanhi ng labis na trabaho. Tumango si Warnia at sinabing, tama ka, isa-isa niyang itinuro ang mga sintomas ng ilang tao, at lahat sila ay tama. Nagulat ang lahat at pinuri si Chunky para sa kanyang pagtuturo sa kanyang apo. Sa murang edad at ang kanyang mga kasanayang medikal ay malawak na. Ngumiti din si Chunky, medyo proud. Sa wakas, tumingin muli si Jovia kay Charlie. Matagumpay na ngumiti, at sinabing, Mr. Charlie, ikaw, ang kondisyon mo ay ang pinakaseryoso, baka inatake ka sa puso. Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi ko inaasahan na sa murang edad, ang mga kasanayan ay napakaganda, hinahangaan ko rin ito, gayunpaman, mayroong isang maliit na pagkukulang, idagdag ko ito para sa'yo. Kabanata 242. Pagkatapos magsalita, itinuro niya ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ng pamilya Song. Bukod sa mataas na presyon ng dugo, ang ginoong ito ay naghihirap din sa diabetes at palpitations ng kanyang puro. Lalo na ang mga tadyang ng kaliwang dibdib ay dapat na bali. Sa palagay ko ito ay dapat na isang lumang pinsala 10 taon na ang nakakaraan.
Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song ay nagulat at sinabing may pagtatakang, Mr. Wade, ang iyong mga kasanayan sa medikal ay masyadong malakas. Kahit na ang aking diabetes at sirang buto ay maaaring nakita. Naaksidente nga ako sa sasakyan 13 taon na ang nakakaraan at nagkaroon ako ng bali sa tadyang. Ngumiti si Charlie at muling itinuro si Honor. Ang impeksyon niya sa baga ay sanhi ng pagsalakay ng sipon pagkatapos uminom at ang paggana ng bato. Bilang karagdagan sa baga, ang kanyang pinakamalaking problema ay dapat nakakulangan sa bato. Una, lipulin ang init ng baga para gumaling ang kidney. Napahiya si Honor at sinabing, napaka-fucking mong nagpapanggap na tanga, mayroon akong napakagandang kidney. May kidney deficiency daw ang isang lalaki, natural, hindi siya kumbinsido. At saka, kahit mahina talaga ang kidney, hindi dapat banggitin. Tiningnan siya ni Charlie at mahinang sinabi, ang kakulangan sa bato ay tanda lamang ng pag-malfunction ng kidney. Kung magpapatuloy ka ng ganyan, ang iyong kidney ay mag-malfunction at ito ay lalong lalala. Ito ay hindi lamang makakaapekto sa iyong kakayahan sa lugar na iyon. Malamang na magdusa ka ng uremia, kaya't huwag masyadong mapagmataas at maglaan ng oras upang pumunta sa ospital. Baka mayroon pang paraan para ma-rescue ka pa. Kung hindi, maghihintay ka na lang ng kidney transplant. Ikaw, nairita si Honor, at akmang aatake, ngunit pinigilan ng nasa katanghaliang gulang na lalaki sa gilid. Tumingin muli si Charlie kay Warnia at mahinang sinabi, Miss Song, ang iyong katawan ay higit sa lahat, apektado ng mga epekto ng nakulong na pagbuo ng dragon dati, at may ilan sequelae, at nagkataong nagkaroon ka ng menstrual event kagabi, at ikaw ay mas maulap, ngunit makatitiyak ka na kapag lumipas ang regla na ito. Lahat ng mga sintomas ay natural na mawawala, at ang mga darating na regla ay magiging mas maagap. Mukhang nagulat si Warnia, at medyo nahihiya siya. Hindi niya alam paano malalaman ni Charlie na nandito siya, at malalaman niya na siya dumating kagabi. Hindi ba ito kamangha-mangha? Sa oras na ito, nakita ni Jovia si Charlie na dagdagan ang kalagayan ng mga taong ito. Siya ay nagulat, ngunit mas hindi kumbinsido. Hindi niya makita ang mga nakatagong sakit na ito sa pamamagitan ng pagtingin sa mukha. Ngunit sumulyap lang si Charlie sa mga ito ng basta-basta, ngunit sinabi ang lahat, ano ang nangyayari? Nanghuhula ba siya? Kinagat ni Jovia ang kanyang labi at sinabing, Mr. Wade, inatake ka sa puso, tama ba ko? Talaga, ngumiti si Charlie at iniunat ang kanyang kamay sa harap ni Chunky, kunin mo ang pulso ko.
Nag-alinlangan si Chunky. Iniunat ang kanyang kamay para ilagay ang pulso ni Charlie. Pagkaraan ng ilang sandali, ibinaba niya ang kanyang kamay. Ibinaling ang kanyang ulo at pinandilitan si Jovia. Pagkatapos ay sumigaw. Isa kang pusang may tatlong paa, at gumagawa ka pa ng palakol sa harap ni Mr. Wade. Ikaw hindi ka pa rin humihingi ng tawad kay Mr. Wade. Sumigaw si Jovia. Lolo, ano po bang maling nasabi ko? Umiling si Chunky, bumuntong hininga, at sinabing, "Take a pulse for yourself, Mr. Wade has a heartache." Nagkakamali ka. Ano, hindi makapaniwala. Kabanata 243. Sa wakas ay naunawaan ni Jovia kung ano ang ibig sabihin ni Charlie. Binibigyan pa rin siya ng mukha ni Charlie. Nagulat din si Chunky. Nakita niya na kinokontrol ni Charlie ang kanyang panloob na paghinga. Sadyang hinahayaan na dumaloy ang enerhiya pabalik sa kanyang katawan, na lumikha ng ilusyon ng sakit sa puso, kaya ang kanyang apo ay nalito. Gayunpaman, ang kabaligtaran na daloy ng totoong chi sa katawan ay maaaring magpasakit sa mga tao. Ngunit hindi lamang makokontrol ni Charlie ang tunay na daloy ng chi sa kanyang katawan, ngunit bawiin din at magpahinga ng malaya, at ang kanyang kutis ay gaya ng dati, nang walang anumang sakit. Malamang na ang cultivation base na ito, higit sa 50 taon, hindi bababa sa higit sa 100 taon ng pag-aaral. Alam ni Chunky na nakilala niya ang isang dalubhasa sa nakatagong mundo. Ang kanyang apo ay namamatay pa rin, na patuloy na nagbubunsod sa kanya, sa kabutihang palad. Si Charlie ay isang maginoo. Kung magagalit siya sa kanya, siya at ang kanyang apo ay kailangang bumalik sa kanluran sa isang galaw lang, at wala na silang lakas na lumaban. Kaya, kinandilatan niya si Jovia, at sinabing, "Mr. Wade, ang iyong antas ng paglilinang ay hindi pangkaraniwan. Tiningnan ko ito ng mag-isa at ako ay humingi ng tawad." Pagkatapos magsalita, mabilis na ikinulong ni Chunky ang kanyang mga kamao at itinaas ang kanyang mga kamay kay Charlie. Walang paraan ang matandang guro para disiplinahin ang kanyang apo. Pakiusap, Master Wade, dapat ko siyang parusahan ng mabuti sa aming pagbabalik. Naka-recover din si Jovia at naunawaan na ang mga kasanayan sa medikal ng kabilang partido ay mas mataas ang mga grado kaysa sa kanya. Iniyuko niya ang kanyang ulo at sinabi, "Aminin ko na ang iyong mga kasanayan sa medikal ay mas mahusay kaysa sa akin.
Ngumiti si Charlie at iwinagayway ang kanyang kamay. At sinabing, ang pagsasagawa ng medisina ay para iligtas ang mundo at iligtas ang mga tao. Walang malakas o hindi malakas. Kung makatagpo ako ng ilang mahirap na mga sakit na hindi ko pa nakikita, baka kailangan kong humingi ng karagdagang payo kay Mr. Chunky. Dahil sa pananalitang ito ay mukhang nahihiya si Chunky, ngunit lalo siyang hinangaan. Malinaw, ang mga kasanayang medikal ng kabilang partido ay mas mataas kaysa sa kanya, ngunit siya ay sadyang binigay ang nagpakumbaba. Ang isip na ito ay tiyak na hindi pagmamay-ari ng ordinaryong mga tao. Bukod dito, ang kanyang mga kasanayan sa medikal ay umabot sa isang napakahusay na antas. Kaysa sa kabuuan ng bansa, wala nang pangalawang taong mahahanap na katulad niya. Itinaas ni Chunky ang kanyang kamay kay Charlie at sinabing may seryosong mukha. Hindi ko inaasahan yon sa buong buhay ko. Nakilala ko ang isang master na tulad ni Mr. Wade, at hihingi ako kay Master Wade ng payo sa hinaharap. Hinawakan ni Charlie ang kamay niya at bahagyang tumango. Nagulat si Chunky at mabilis na sinabi, "Salamat, Mr. Wade." Nang narinig ang pag-uusap ng dalawa, nagulat ang lahat ng nasa kwarto. Siya na ang numero unong henyong doktor sa Oris Hill, kaya siya ay nagpakatotoong humingi ng payo kay Charlie. Ang isang henyong doktor sa Ores Hill ay lubos na iginagalang kahit saan man siya magpunta, at tinatrato din ng mga pangunahing ospital si Chunky bilang panauhin. Mukha talaga siyang pupil sa harap ni Charlie at humingi ng payo sa master. Ito ay hindi kapani-paniwala. Natigilan din si Jovia, ngunit hindi na siya naglakas loob na magtanong pa. Sinulyapan ni Charlie si Chunky at sinabing, "Old she, sa tingin ko may internal injury ka, kaya bahala na ang apo mo sa sakit ha? Nakita mo talaga ang internal injury ng lolo ko?" Bakas sa mukha ni Jovia ang pagtataka. Gayunpaman, mabilis siyang nakabawi. Sa medical skills ni Charlie, makikita na normal din ito. Sinabi ni Jovia, ang aking lolo ay pinagaling ang kanyang mga sugat. Sa taong ito, ginawa niyang huwag nang manggamot ng iba. Nang mahanap siya ni Honor, tumanggi din ang lolo ko. Ngunit 2 araw na ang nakalipas, isang kaibigan ng aking lolo ang nagbenta sa kanya ng isang mahiwagang gamot. Narinig ko yon at nakuha ang magic medicine sa Ores Hill. Nais ng aking lolo na sumama at magkaroon at tingnan. Kaya napahinto siya para makita din si Mr. Song. Kabanata 244.
4. Anong mahiwagang gamot? Nagulat din si Charlie. Mayroong kahit isang mahiwagang gamot na nagpabighani kay Chunky, at hindi niya alam anong pambihirang kayamanan yon. Mabilis na kinuha ni Chunky ang isang jade box mula sa kanyang mga braso, binuksan ito ng maingat, at sinabing, itong mahiwagang gamot ay nagkakahalaga ng 5 milyon, ngunit ito ay lubos na sulit. Kinuha ko ang kalahati nito, at pinipino ko itong kalahati ng gamot. Dala ko ito, Mr. Wade, pakiusap tingnan mo ito. Nang makitang ang magic medicine na ito ay ginawang isang kayamanan si Chunky, nagtipon ng mga tao sa paligid upang makita kung ano ang magic medicine na nakabighani sa doktor. Pagkabukas pa lang ng jade box ay biglang lumabas ang amoy ng gamot. Nang makita ang kalahating itim na tradisyonal na tableta ng gamot sa kahon, kinuha ni Chunky ang isang jade na kutsilyo, maingat na pinutol ang isang malaking piraso na kasing laki ng isang pako, at ibinigay ito sa nasa katanghaliang gulang na lalaki sa pamilya at kay Honor, at hayaan silang dalawa na subukan. Nag-alinlangan ang dalawa at nilagay ang slag ng gamot sa kanilang mga bibig. Natunaw ang slag ng gamot sa bibig, at ang ekspresyon ng nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song ay naging mas nagulat. Kuya Shi, anong klaseng gamot ito? Madalas akong may mapurol na sakit sa bali ng aking kaliwang dibdib. Ngunit ngayon ay nawala ang sakit. Natigilan din si Honor. Ang aking mga baga ay palaging hindi komportable, ngunit pagkatapos ng gamot, bumuti agad ang pakiramdam ko. Ngumiti si Chunky at sinabi, ngayon alam mo na ang bisa nito. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song ay mukhang nagulat at sinabi kay Mr. Shi. Ito ay nakakamangha talaga, ang elixir na ito, kung magagawa ito ni Mr. Shi, gusto kong gumastos ng malaking pera dito. Mapait nang ngumiti si Chunky, napag-aralan ko na rin ang reseta nito. Ngunit hindi ko ito magagawa, ang alam ko lang ay ito ang isang alchemy na matagal nang nawala. Natatakot ako na ito ay kalahating mahiwagang gamot, isang hiyas sa mundo. Nakita ni Charlie ang kalahating tableta at natigilan siya sa lugar, na sinundan ng isang mapait na ngiti. Old Shi, binili mo itong gamot sa halagang 5 milyon? Oo, ngumiti si Chunky at sinabing, hindi naman sobra ang 5 milyon. Ito ay nagkakahalaga ng 10 milyon, upang makabili ng naturang matagal nang nawawalang elixir. Mr. Wade, makikita mo rin na ang pill na ito ay galing sa magandang source. Sabi ng kaibigan ko, ang taong gumawa ng tabletang ito ay si Grandmaster Yin Shi, na mahigit 150 taong gulang.
Ang aking kaibigan ay lumuhad sa tarangkahan ng tirahan ni Grandmaster, sa loob ng 3 araw, 3 gabing lang bago napapayag si Master at binili ito ng 5 milyong bawat isang piraso. Ang araw pagkatapos niyang bumili ng gamot, umalis ang Grandmaster sa kanyang tahanan at gumala. Natatakot ako na mahirap makita siyang muli sa buhay na ito. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ng pamilya Song ay bumuntong hininga. Itong matandang master, natatakot ako na ito ay isang walang kamatayang master. Gumastos ng 5 milyon para bumili ng elixir, na talagang hindi kapani-paniwala. Humingi ng tawad si Jovia kay Charlie, bagamat kumbinsido siya sa kanyang kakayahan sa medisina, nang naisip niyang mas mahusay ang kanyang mga medikal na kasanayan kaysa kay Lolo, siya ay hindi komportable pa rin. Seeing Charlie's face at this moment, weird na parang nagpipigil ng ngiti, siya ay medyo nagalit at hindi napigil ang sabihin, "Hoy, anong tinatawa-tawa mo dyan? Kahit tingnan mo ang elixir, pwede kang mag-practice?" Saglit na natigilan si Charlie at nang makitang nakatingin sa kanya ang lahat, kailangan niyang sabihin, "Ako ang gumawa ng tabletang ito, Mr. Shi, niloko ka ng kaibigan mo." Pagkababa ng boses niya, tumahimik ang buong kwarto. Dose-dose ng mga mata ang nakatitig sa kanya. Lahat ay natigilan. Natigilan si Chunky sa lugar. Hindi na nakabalik sa Diyos. Maya-maya pa ay pumasok na siya na may pagtataka. "Mr. Wade, nilinang mo talaga itong walang katulad na mga mahiwagang gamot." Ibinuka ni Jovia ang kanyang bibig na parang na-freeze ang kanyang katawan. Tumango si Charlie at mahinang nagsabi, "Ang bagay na ito ay hindi isang mahiwagang gamot, ngunit ginawa ko ito para panggamot sa aking biyenan na may mga pasa, at ako ay natakot na ang kanyang katawan ay hindi kayang tiisin. Sinadya ko ring bawasan ang potency ng mga gamot na ito, which are semi-tapos na mga produkto lamang." Nang matapos magsalita si Charlie, tumahimik na naman ang mga tao. Kabanata 245. Laking gulat ni Chunky sa paglalarawan ni Charlie na hindi man lang siya nakapagsalita. Nanginginig ang buong katawan, maging ang puting balbas niya. Hindi siya makapaniwala na naisip niya na ito ang magic medicine na ginawa ng Grandmaster. Nakatago, pero pinino talaga ito ng batang si Charlie na nakatayo sa harapan niya. At, sa kanyang mga salita, ito ay maaari lamang ituring bilang isang semi-tapos na produkto. Ang mga semi-tapos na produkto ay napakalakas. Kung gayon, kung ang tableta ay ginawa para sa 800, hindi. Ang epekto ay hindi bababa sa 2 beses na mas mahusay kaysa sa kasalukuyan.
Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa pamilya Song ay natigilan, at biglang sumabog na tumalsik ang labis na kaligayahan sa kanyang puso. Hindi niya pinangarap na si Warnia ay makakatagpo ng isang napakahusay na Diyos. Kung ang pamilya Song ay maaaring humawak ng ganoong hita, ito ay magiging isang gintong hita. Ngunit ano ang kinatatakutan ng karamihan sa mga mayayaman at makapangyarihang tao? Ito ay kamatayan. Kahit gaano kalaki ang pera, gaano man kalaki ang momentum, walang buhay na kasiyahan, maaari lamang maging walang kabuluhan. Kung kilala mo ang ganitong uri ng Panginoon na maaaring kumuha ng mahiwagang gamot sa kamay, hindi luho ang pagpapahaba ng iyong buhay. Hayaang sabihin ni Old Song, kung mabubuhay pa ng 5 taon, ito ay isang pagpapala sa buong pamilyang Song. Dahil ang mukha ni Old Song, ang pundasyon ng pamilya, at ang mga kontak ni Old Song ay imposibleng ikumpara sa sinumang inapo sa pamilya. Ang matandang guro ay buhay. Maraming tao ang dapat magbigay ng mukha, ngunit kung ang matandang guro ay wala na, maraming tao ang hindi na magbibigay ng anumang kahalagahan sa pamilyang Song. Kaya naman, umaasa rin ang pamilya Song na mabubuhay ang matandang guro ng kasing dami ng taon kung maaari. Sa kanyang pagprotekta sa mga anak ng pamilyang Song, makukuha nila ang 2 beses sa resulta sa kalahati ng pagsisikap. Nagulat din si Honor, na kanina pa nakatingin kay Charlie. Kasabay nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting gulat. Kanina lang, desperadong kinukutya niya ito, pero ayaw niyang malaman na siya ang totoong nakatago na master. Hindi mapigilan ni Chunky na hawakan ang kanyang mga kamao at yumuko, nagmamakaawa, Mr. Wade, ang matandang guro, ay sinalanta ng mga lumang pinsala, kung kaya mong magpakabait at gumawa ng mahiwagang gamot, gustong bigyan ka ni Old Master ng 10 milyon na cash. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song ay hindi napigil ang humakbang pasulong upang sumaludo, at nanginginig na sinabi, Mr. Wade, kung maaari mong pinuhin muli ang magic na gamot, mangyaring bigyan mo ako ng regalo sa pamilya Song. Ang pamilyang Song ay handang magbigay sa iyo ng 10 milyon. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, hindi ako nagkukulang ng pera, at maaari akong maghanda muli ng gamot. Hindi magulo, since sincere ka, maghahanda pa ako in the future. Ginoong Wade, ikaw ay talagang isang natatanging tao para sa aming pamilyang Song. Tuwang-tuwa ang nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song na nakita niyang nakatayo si Charlie.
At mabilis na inilipat ang isang bangkito at pinunasan ito ng kanyang manggas. Mr. Wade, umupo ka. Nagmamadali ring hinawakan ni Honor ang isang tasa ng tsaa at magalang na iniharap kay Charlie. Mr. Wade, humigop ka ng tsaa. Tahimik na nanunood si Warnia, nagulat sa kanyang puso na walang may dagdag. Hindi niya inaasahan na may ganoong lakas si Charlie. Bukod dito, siya ay isang labis na manugang, at hindi nasisilaw sa 20 milyong pera. Bakit? Hindi kaya mas malakas ang sarili niyang enerhiya kaysa sa nakikita niya ngayon? Ngunit bakit ang gayong makapangyarihang tao ay handang maging manugang? Si Chunky, nakilala bilang isang henyong doktor, ay bumuntong hininga din mula sa kaibuturan ng kanyang puso sa oras na ito. Ginoong Wade, isa kang immortal na master, ang iyong lakas, ang iyong puso, at kapaligiran. Natatakot ako na kung mabubuhay ako ng 100 taon. Baka hindi ko na maabutan na kasama ka.